Magandang umaga mga lods. Magluto tayo ngayon ng atay balunan mga lods. Lagyan natin ng malunggay. Sabaw-sabaw bulanon tayo mga lods. Hiwain na natin ng maliliit mga lods at para mapagkasya natin. Tapos na agad hiniwa mga lods. Banatan natin yung panakot mga lods. Hiwain na rin natin para magisa natin mga lods. Bago ang lahat mga lods, babatiin muna natin yung mga taong masisipag na sumusuporta sa akin. Manuel Imao, Inday Elm, Julius Tagadiad, Geng Geng. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pakipalo na lang mga lods, mga legit backer yung mga yan. Thank you. At sa lahat ng nanonood sa video ko mga lods, saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. Pamantikain natin yung taba mga lods. Tapos itabi na natin mga lods. Sabay ilagay natin yung bawang mga lods. Ilagay na rin natin yung sibuyas mga lods. Konting halo-halo lang mga lods. Tapos ilagay na natin yung luya mga lods. Ilagay na rin natin yung atay balunan mga lods. Para mapakupos na natin ng saglit. Para lalong sasarap. Kunting halo-halo lang mga lods. Sabay lagyan natin ng tubig mga lods. Galing sa Ilog Pasig. <laughs> Isabay na rin natin yung sili mga lods para skarkilo pagkain. O, kumukulo na mga lods. Malapit na ito maluto. Lagay natin yung malunggay mga lods para kainan na. Ito na mga lods, kainan na. Kain tayo mga lods. Tikman na natin. Mga lods, muli po ako nagpapasalamat sa inyo mga lods sa panonood nyo sa video ko. Kung sakali mang nagustuhan nyo yung video ko, paki-likes, follow, and share na lang mga lods. Salamat! Sa tingin nyo mga lods, ano kaya magandang lutuin sa susunod? Pa-comment daw sa baba mga lods para magka-idea tayo. Salamat mga lods. Ingat. God bless.